Hello mga ka-girl maas! Good morning! Today is nindot ang panahon. <laughs> Ka-girl maas, ngayon ka-girl maas, meron akong sasabihin sa inyo ba? Hindi po umuwi si Ate Michelle, mga ka-girl maas. Today is going to center ang iyahang kuan karon, schedule, ka-girl maas. Ito oh. Ito yung ano niya, notebook sa prenatal. Healthy, buntis, happy baby. Ayan, happy kaya ang baby natin si Michelle, ka-girl maas. Ayan, natakot ako, ka-girl maas ba? Baka, basta ngayon ang schedule niya. Sinabi ko ni Ate Michelle nung umalis siya dito, sabi ko, "Ate Michelle, ngayon, pupunta ka man ng Tagum." Tapos sabi niya sa akin, "Oh ate, uwi ako." Sinabihan ko, "Uwi ka ha, pag ano, 14 or 15 kasi ano, schedule mo na prenatal." Tapos ka-girl maas ngayon, oh. Anong petsa na? Petsa. Pizza. Date. Anong date na, ka-girl maas? 15. Ito po, yung araw na schedule niya. Ginoo ko. Ayan, oh, ipakita ko sa inyo ang 15 ha. Ayan, oh. Ayan. 15. Katong first time is ko ani Ate Michelle, 17 man yun. Ayan, oh, tingnan niyo, 15, oh. 15 man ito, oh. Ayan, oh. 1 ug 5. 15 yan, ka-girl maas ha. Balik taron ako, bili man maklaro. Basta 15 na siya. Ano? October. 10 na siya, 10. Tapos 15, oh. 15, 2024. Ginoo ko, Mariosep. Walang Michelle na nagpapakita ngayon, ka-girl maas. Sa totoo lang, grabe. <sighs> Ito yung problema ko, ka-girl maas. Imbis tulungan ko sila. Lalo na si Janelle, ka-girl maas, hindi umuwi. Adun siguro yun sa Ampayon. Imbis tinutulungan ko sila, buot pusot, kasing-kasing nako. Duot sa akong kasing-kasing ang pagtabang nako ni Ate Michelle, mga girl maas. Saksi mo, ka-girl maas ha. Kinasing-kasing na akong pagtabang kay Michelle. Karon wala siya. Prenatal niya karon nga adlaw. Unsaon pagka-healthy siyang baby, ka girl maas, nga sige siya lakaw, palagi siyang alis ng alis kung saan-saan. Ayan, kawawa yung baby ni Ate Michelle. Pasagdan rin niya. Nandito po ang gamit lahat ni Ate Michelle sa mga ano niya, center. Ito oh. Yan. Kapag hindi ko tinutulungan, ka girl maas, kapag hindi ako, kapag yung hindi, yung sinasabi ko na hindi ka magpunta sa center, ay wala man sila dito. Wala man sila nito. Yan, kapag hindi ko tinutulungan ba.
Kung hindi ko tinutulungan si Ate Michelle, wala siya dito. Itong booklet na ito. Ayan, sa akin man ito. Binilin niya sa akin. Sabi ko, akin na lang yan. Ako ang mag-ano niyan, tago. Kasi baka mawala sa'yo. Paano na yan? Ay, Ginoo ko ay. Basig maabot ra siya karon ka girlmaas, paaboto nato. Ato siyang kuan ka girlmaas, paaboton gyud nato karon nga adlaw, mag-ilis ko ka girlmaas, baka dumating, hindi natin alam. Baka pauwiin siya ni Lord dito. Ayan. Sana uwi si Ate Michelle ngayon. Magbihis muna ako kasi papunta kami ni Ate Michelle sa ano, sa center. Kung tayo natin mga girlmaas si Ate Michelle, kung darating siya. Ayan, shout out po kay Ate Tintin Christine Perez. Ate, malapit na po, malapit na po. Malapit na po, ano, ang kuryente ate, processing na po ate. Update ko kayo ate kapag may kuryente na kami. Wala pa po kasi ate, mahirap po kasi ate, processing kasi sa ano kuryente. Sabi nila, isa daw kabulan og tunga. So nagpaabot mi mga girl maas. Ayan. Update kita ate kapag nandito na po yung ano kuryente. Girl maas, wala pa talaga si Ate Michelle. Ayan. Hindi pa po nakarating. Ayan ka girl maas, maghintay ako dito na Ate Michelle ka girl maas. Kung darating ba siya ba. Kasi prenatal talaga niya ngayon. Kung sakaling babalik siya ka girl maas, kung sakaling uwi siya ba, maghintay tayo dito.
Sana darating na po si Ate Michelle. Maghintay tayo dito.
Uuwi pa ba si Ate Michelle mga girlmaas? Hahay, naku. Hindi pa talaga umuwi. Sana uwi ka na Ate Michelle kasi prenatal na natin ngayon. Marami pa akong gagawin Ate Michelle dito sa bahay. Marami pa akong gagawin sa gawaing bahay. Maglinis pa ako, magtanim pa ako ng gulay Ate Michelle. Naku po, buhay talaga ito.
Mga ka-girl maas, hindi na sana siguro darating si Ate Michelle, no? Kasi schedule niya ron ngayon sa prenatal. Sinabi ko sa kanya na, Ate Michelle, uwi ka ha, kasi prenatal mo. Hindi talaga umuwi ka girl maas. Iwan ko kung saan na ngayon. Siguro ay umuwi na siguro siya sa kanyang mga kapatid. Doon na siguro siya may nirahan. Ay wala na akong problema ka girl maas. Si Janelle nga hindi nga umuwi dito. Andun lang sampayon siguro. Iwan ko kung andun ba yun sa Tagum. Imbis tinutulungan ko si Ate Michelle ka girl maas, gala ng gala siya. Wala na akong magawa ka girl maas kung yan ang desisyon ni Ate Michelle. Saksi kayo ka girl maas ng buong puso ko, buong puso tinutulungan ko si Ate Michelle. Buong buo yun, kasi kinasingkasing na ako ang pagtabang sa iya ha. Prenatal pa naman niya ngayon ka girl maas, naghintay ako dito, wala talaga. Kahapon pa ako naghintay, sana uwi na si Ate Michelle kasi prenatal. Naawa kasi ako sa ano anak niya. Naawa ako sa baby ni Ate Michelle ba. Kahit si Ate Michelle ka girl maas. Kasi may sariling isip naman si Ate Michelle, ang baby lang talaga niya. Naawa ako. Kasi nadamay pa yung bata sa pagala-gala niya ka girl maas. Ayun, walang prenatal sa Ate Michelle. Hindi man siya umuwi dito. Paita ni ka girl maas ay. Tapos inyon ta kita sa uban ka girl maas nga hindi wa daw ta nakatabang sa uban. Sabi pa ng iba, hindi daw kami nakatulong kay Ate Michelle. Paita eh. Kahit isang wala ang walang wala nami ka girl maas, gihatag namo kay Ate Michelle. Tapos karon ka girl maas, o tingnan ninyo, wala man dito, hindi man umuwi. Kaya girl maas, update ko na lang kayo ka girl maas kapag uwi siguro yun sa Ate Michelle, iwan ko. Hindi na siguro yun uwi ka girl maas. Itong prenatal booklet niya ay hihipusin ko na ito. At itago ko na lang ito ka girl maas.
At saka maraming maraming salamat, mga girlmaas, sa inyong pagtanaw. Ito po yung update ni Ate Michelle at ni Janelle. Wala sila dito. Iwan ko kung ano saan. Andun siguro sa Marsh.
Hala mga ka-girl maas, update ko kayo ha na makita si Ate Michelle. Nakita ko pala si Ate Michelle andun sa Ampayon, nakauwi na pala siya kagabi, sabi ni Janelle. Ayan mga girl maas, tingnan niyo ang video, nag-video ako sa kanya.
Ayan ka girlmaas, nandito pala si Ate Michelle. Ayan oh. Ayan oh, tingnan nyo ka girlmaas oh. Ayan po si Ate Michelle. Hala ka. Hi. Oh. Olay mo niya ha. Olay mo niya. Ayan. Tabok sila ka girl maas. Andito pala si Ate Michelle oh. Galing po kami sa Butuan ka girl maas. Sa pag-uwi namin ay nakita namin si Janelle at si Michelle. Ayan oh. Oh, kano sara man ka? Kano sara siya ni uli? Karon pa?
Gabi ba na
Ha? Ha?
Lakaw na, wala na dito, nilayas na.
Prenatal ba na to karon? Prenatal na to karon ba ya? 15.
Sakit-sakit ako.
Ha?
Wala sa ko si Ula ba sa balay uli.
Uli mo niya ha? Uli mo niya. Oh, uli mo niya. Ayan, girl maas, si Ate Michelle. Oh. Gahapon ra siya, gabi kay na gabi.
Oh, gawin niya. Adlaw.
Ay, ginakadlawon. Unsay ma'am gisakan pa dong dire?
Yung yellow bus.
Lulubas.
Oh, may ligo gilangaw na sa pinisan.
<laughs> Uli mo niya ha.
Oh, langaw oh.
Maligo galing ni Ula dito.
Girl maas, si Ate Michelle na mura nagkuano basurero. Uli mo niya ha.
Tumulong sa mga mahirap at nangangailangan. Handa na umalalay, di ka pababayaan, lalo na kapag sa oras na kailangan. Tag-ulan o tag-init, pare huwag kang mainip. Si Boy Maas Official sa iyong sasagip. Bukal sa puso ang pagtulong, walang kapalit. Saang lupalop ka man pupuntahan ka, kapatid.
Mga kwento at istorya ng buhay, tara at ating alamin. Kasama